Pagbasa mula sa Aklat ni Propeta Isaiyas Ito ang sinasabi ng Panginoon, Ikaw ay sumigaw ng ubos lakas, ang sala ng bayan ko sa kanila'y ihayag. Sinasamba ako, kunwai hinahanap, sinusundan-sundan, parang natutuwang ang kalooban ko'y kanilang malaman ibig palabasin na ang gawain nila ay matuwid at di lumilihis sa mga tuntuning aking ibinigay. Wari natutuwang sa aki sumamba at ang hinihingi hatol na matuwid. Ang tanong ng mga tao, bakit ang pag-aayuno di pansin ng Panginoon? Nagugutom lang tayo, ngunit walang kabuluhan. Ang sagot ng Panginoon, pansariling kapakanan pa rin ang pangunang layunin sa pag-aayuno. Habang ang nag-aayunoy, patuloy na inaapi ang mahihirap. Ang pag-aayuno ninyo'y humahantong lamang sa alitan hanggang kayo-kayo'y nag-aaway-away. Kung ang pag-aayunong ginagawa ninyo ay gayon din lamang. Ang inyong pagtawag ay tiyak na hindi ko pakikinggan. Sa inyong pag-aayuno, Pinahirapan ninyo ang inyong sarili. Yumuyuko kayong parang damong hinihipan ng hangin. Nagdaramit kayo ng sako at nahihiga sa abo. Pag-ayo na ba iyan? Akala ba ninyo'y nasisiyan ako na riyan? Ito ang gusto kong gawin ninyo. Tigilan na ninyo ang pang-aalipin. Salip ay pairalin ang katarungan. Ang mga api, palayain ninyo at tulungan. Ang mga nagugutom ay inyong pakanin patuloyin sa inyong tahanan ang walang tirahan. Yaong mga tao na halos ubad na ay inyong paramtan. Ang inyong pagtulong sa mga kasama ay huwag tatalikdan. At kung magkagayon, matutulad kayo sa bukang liwayway. Hindi maglalawot, gagaling ang inyong sugat sa katawan. Ako'y laging sasa sa inyo. Ililigtas kayo at iingatan kahit sa ang lugar. Sa araw na iyon, diringgin ng Panginoon ang dalangin ninyo. Pag kayo'y tumawag, ako'y tutugon agad. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Diyos ko, iyong tinatanggap pa kumbabat pusong tapat. Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos sang ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Hugasan mo sana ang aking karumhan. dalisayin mo ang aking kasalanan. Diyos ko iyong tinatanggap, pakumbabat pusong tapat. Ang pagsalansang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at alaala. -ala. Sa iyo lang ako, nagkasalang tunay, at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbabat pusong tapat. Hindi mo na nais ang mga panghandog, sa haing sinunog, di ka nalulugod. Ang handog ko, o Diyos, na karapat dapat ay ang pakumbabat pusong mapagtapat. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbabat pusong tapat. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Lumapit kay Yesus ang mga lagad ni Juan na tagapagbautismo at siya tinanong, Kami po ay madalas magayuno, gayon ng mga pariseyo, ngunit bakit hindi po nagaayuno ang inyong mga lagad? Sumagot siya, Dapat bang malungkot ang mga panauhin sa kasalan habang kasama pa nila ang lalaking ikinasal kapag wala na ito saka pa lamang sila mag-aayuno ang mabuting balita ng Panginoon pinupuri ka namin Panginoong Hesus Kristo